Pero hindi, tumakas ka, iniwanan mo kami, binastos mo kami, binastos mo yung buong gobyerno, hinalughog ka sa buong Pilipinas. Eh, yung mga kapulisan natin, mga NBI, Coast Guards, talagang pinahirapan mo. Pero sasabihin mo ngayon, may death threat ka. At ngayon, kampante ka, na protektado ka. It doesn't make sense kasi, Alice. Guo Hua Ping. Question, bakit?
Sen, ang answer ko pa rin po dyan ay after wala rin po sa mind ko po na pwede ko pong gawin yan at pagkatapos ko po na share na meron pong death threat, I feel relieved po nung nakausap ko po sila.
Hindi mo pa rin sinasagot yung tanong.
Salamat, Sen.
But anyway, hindi ka tumatakas sa Pilipinas dahil sa death threat. Yun ang pinasagot mo sa amin. Tumatakas ka dahil tinatakasan mo yung mga kaso mo. Tinatakasan mo yung mga criminal activities na ginawa mo.
Salamat, Sen. Joel. Sen. Doroy, one related question.
Madam Chair, may this representation inquire as to the limit of the number of contempt citation that we can give to a particular resource person? Meron ba tayong limit dyan o unlimited tayo?
Merong limit po yun.
Wala.
Sen, kapag ang resource person sumasagot ng totoo sa atin, hindi naman natin siya sinasite. Pero sa bawat hearing man lang, <clears throat> hindi siya magsabi ng totoo, natin siyang i-cite in contempt.
So right now, Madam Chair, she's facing three contempt citations already. If I'm correct, tatlo na? O dalawa pa? Yung previous niya, yung niroll mo ngayon lately, at saka,
Yes, yung nauna pong citations in contempt natin dahil hindi siya nag-appear, dahil tumakas siya. Na nag-appear siya, sinite, kinailangan na naman natin siyang i-cite in contempt dahil nag-appear man siya, evasive at false ang testimony siya sa atin. Nagsisinungaling siya sa komite.
And maybe this third question, Madam Chair, is pang third na niya na contempt citation ito ngayon kung ayaw talaga niya mag-cooperate, yung source ng kanyang threat. Eh, mahirap yun. I know yung ating rule dito sa committee is that we can only afford resource person an executive session when the matters to be discussed are involving national security and public interest. And for this matter, Alam natin na very personal interest and personal security concern. But then, bakit ayaw niya mag-cooperate sa atin kung we are here to, Alice, we are here to help you. You are facing people from government. Ha? We can help you with that threat. Huwag kang matakot. Sino ba yung tao na yan? Siga ba talaga yan? Hindi yan kaya namin? Magsabi ka. Oh, wala kami sasantuhin dito. Kahit kami, hindi na ako pulis. Pero senador ko ngayon, hindi ko pa rin sasantuhin yan kung sino yung tao niyan na nagtitreat sa iyo. Sige nga, mag-cooperate ka sa amin kung sino yung source na yan para malaman natin ngayon at matulungan ka namin. Thank you, Madam Chair.
Madam Chair, just one short intervention.
Before Miss Alice, sagutin mo yung tanong ni Sen Roy, Sen Loren, and then the majority leader is next.
Yeah. Yes. Oo. To simplify, ang kailangan lang natin na impormasyon for now from Ms. Guo is sino ba sa mga ahensya ng gobyerno o sa labas ng mga fixer ang tumulong sa kanya para makakuha ng Philippine birth certificate. Pangalawa, at sino yung nagbigay ng Philippine passport. Ganon kasimple. Isang oras na tayo dito, maraming issues. Sagutin lang yon, matutulungan ka namin. And your lawyers will understand that. Yun lang. Sino? Dahil ang PSA, with all due respect, at ang DFA, mukhang napasukan ng sindikato. Paano natin bibigyan ng budget ang ahensya ng gobyerno sa panahon ngayon ng budgetary allocations for next year kung ang binabudgetan natin ay napasukan ng sindikato na kalaban ng taong bayan? So, ikaw ang susi na magsabi. Alam ni Senator Tulfo yung pangalan ng fixer mo. Ibunyag mo lang sa amin, papano? Kasi hindi lang ikaw. Inamin na ng PSA na meron higit sa 1,000 na nabigyan ng birth certificate.
1,200.
Ayun, exact number, 1,200. So, meron pa kaming hinahanap na balanse sa 1,200 na nagpapanggap na Alice Guo.
Yun nga, Madam Chair.
Salamat, Sen Loren.
Madam Chair.
Sen Raffy, before the chair recognizes. So, for the record ulit, Sen. Loren, na-establish natin in previous hearings na finaila ng late registration of live birth si Alice Guo, inisyuhan ng birth certificate, pero dineclare na ng PSA na irregular yung certificate, birth certificate na iyon.
Ba't na-issue pa rin?
Kaya pinapakancel sa Office of the Solicitor General.
Kaya nga, Madam Chair, kung it was declared irregular.
And then, if I may just finish, Sen. Raffy, before recognizing Majority Leader and then Sen. Raffy, kaya nakapagkuha ng Philippine passport. I will just recognize at this point now Majority Leader and then Sen. Raffy, and then itutuloy ng chair yung questioning, and then each in order of arrival, beginning with the SP Pro Temp and the Senate Minority Leader, Sen. Joel et al., will have 15 minutes each per round. We can go to a second round pag may oras pa. So, Sen, I mean Majority Leader.
Madam Chair, just an addendum to your earlier order citing in contempt Miss Alice Guo. May the committee secretariat be likewise directed at this instant using the fastest means of communications to inform Branch 109 of the Regional Trial Court based in Capas, Tarlac of the said citation, Madam Chair.
Thank you, Majo. Comsec, please do that. And please include in the communication to the good court yung sinabi ng chair kanina sa citation in contempt kay Alice Guo o Guo Huaping that this committee will coordinate with the court ordering her detention. So we will coordinate with that court.
Thank you, Madam Chair. And lastly, Madam Chair, just to thank,
Madam Chair, Madam Chair, Madam Chair,
Sen, yes, Sen Joel and then Sen Raffy.
just in that particular communication to the court, we also would like to put into the records how much we appreciate, Madam Chair, the confirmation of the court and the respect of the court to this committee to allow Guo Huaping to appear before us, Madam Chair, because we wanted to put that into the records, Madam Chair. Thank you.
Madam Chair.
Salamat, Sen Joel. Oo, ina-appreciate ng buong komite at ng chair na pinaunlakan ng judge yung written request na ipaapirin at pasalitain sa ating komite si Alice Guo Guo Huaping. Kaya pinut on record na ng komite yung pag-cite in contempt kay Alice Guo at bunga niyan, we will coordinate with the court dahil ito yung nag-order ng kanyang detention. So, Sen Raffy, and then the chair will continue with her questioning.
Thank you, Madam Chair. She's been very evasive from the get-go. Parang sasayang lang tayo ng oras at mga laway natin at karapatan man niya na hindi magsalita at magsinungaling.
Ang importante sa akin dito ngayon, yung sindikato lumalaki ng lumalaki habang tayo nag-uusap dito. Tulad ng sinabi ni Sen. Loren, yun talagang tinutumbok ko noon pa man, Madam Chair, at total nabanggit naman sa previous hearing, yung kasabwat na para siya ay makakuha ng birth certificate through late registration. Kailangan siguro isa sa matutumbukin natin para mabuwag ng sindikato na ito, sino-sino sa late registration sa local registrar's office ang makasabwat niya dyan sa Tarlac, kaya siya nakuha ng birth certificate, at sino yung mayor at that time, sino yung hepe ng local registrar's office, at ilan na ba ang mga Chinese national sa bayan na yung sa Tarlac ang nabigyan din ng birth certificate, Filipino birth certificate to late registration. Because napakalaking problema ito, Madam Chair. Eh. 1,200 sa Davao del Sur lamang yan. Yung foreign nationals na nabigyan ng Filipino birth certificate, naging instant Filipino citizen. Now, hindi lang po sa Davao del Sur, kundi sa iba't iba pang lugar sa bansa. And then the immigration mismo umamin na every single year since 2000, sila po ay nakakahuli ng mga Chinese nationals na pumapasok dito o lumalabas na gamit ay Philippine passport. And we're not doing anything about it. Since, Jesus, for decades, nobody's doing something na para buwagin yung sindikato na yun. Kasi kung hindi natin pag-uusapan ito at puro na lang tayo nakakonsentrate sa isang topic, lalawak ng lalawak ng lalawak ang sindikato until such time baka pagising natin na take over na tayo ng mga Chinese nationals. Thank you, Madam Chair.
Salamat. Thank you, Sen. Raffy.